Guys, ito ang tangkay ng kangkong. Itutorta ko ito. Ito, ginupit ko lang siya na ganyan kaliit. Yung malambot lang na part, wag na yung matigas. Yan, nilagyan ko siya ng itlog, paminta, at saka pangpalasa. Nilagyan ko rin siya ng crispy mix. Yan, ito na ang aking tortang tinangkay ng kangkong. Yan.